Sa mga chismosa nga mga Ilongga dira, oh. Ari kita sa ano, sa manok, aga pa. Mamubod kita di sang manok ko nga alaga. Tignan nyo. Naghihintay sila ng ano, bubod. Nagutom sila. Dali kamo, updi nyo ko di. Mahatag ta bubod, tapos while gahatag ta bubod, mangape ta di. Mga gutom sila. So ako, ari, may dala nga kape. Mangape. Mamubod. <laughs> Cheers. Yung manok kakaon, ako mangape. Kape niyo da. <laughs> Masarap mangape dito kasama ang mga manok. Kape. Gapanimaho di sang iti. Damo ila iti, oh. Ang duha ka kuring, oh. Ginagutuman. Di guys, magtambay. Oy, gapakaon manok, gapangape. Kanami diya. Malamig na, malamig-lamig na. Ito yung ba, pinapagawa da dyan, oh. Ayan, maganda na dyan, oh. Kape. Sarap ng kape. Habang naghihigop ako, Marites, ng aking kape, nakita ko yung puno na yan. O, prutas yan siya. Nakita ko kay lumalaylay siya sa sahig, kaya pinatayo ko siya, mga kamarites. Ayan, oh. Patayo natin siya para walang magsagabal dyan sa sahig o pag naglinis ako mamaya. Kasi lilinisin namin yan ng mga kasama ko dito. Kasi sobrang dumi nga siya. So, ayan yung mga manok, oh. Hindi pa sila ano, tapos kumain. Ako patapos na ako magkape, sila hindi pa tapos. So, ayan, mga marites, tingnan nyo, oh, kasi pinatayo ko na siya. Ang ganda niya na tingnan dyan, parang malinis na rin. So, mamaya yung lupa dyan na mga marumi, linisin din namin. Daming basura, mga marites. Naku, makita nyo dyan mamaya kung gaano karami yung basura dyan na wawalisin namin.
Tapos na rin ako magkape niyan, Marites, kaya naisipan ko na yayain yung mga kasama ko, maglinis kami dyan kasi ang daming dumi, mga kamarites. So, ayan oh, malapit ko na matapos yung aking kape, Marites. <laughs> Kita nyo yan. So, ayan yung mga manok, oh, ayan. Kumakain pa rin sila ng Marites. So, ang kape ko patapos na. Ayan, konti na lang. Tingnan nyo, oh, ang daming dumi. Oh, ayan, maraming dumi dyan sa gilid-gilid. Kaya linisin namin yan, mga kamarites. Bahay natin, Marites, ang tinanim ko na alugbati. Ayan na sila, oh. Tumubo na sila. Ayan na, oh. Ayan. Ilang weeks na lang, malalaki na yan sila. Yung dahon niya, pwede na yan magulay. Ang dumi dito, oh. Ayan, ang dumi. Kami dito, ako dito. Ang daming dumi. Maagang linis dito sa parang sa Pilipinas na tayo. Ang dumi dito. Trabaho to ng dalawa eh. Hindi nila naglilinis. Dapat sa umaga lang dito, nilinisin talaga to. Tingnan nyo. Yung dito. Dumi. Tingnan nyo ba naman yan kung gaano kadumi. Ano dito. Hindi mo makita. Dapat to araw-araw nililinis para hindi mabaho yung ano ng manok dito. Kailangan tayo dito may mask. Dapat may mask tayo dito. Mga kalangga.
Masarap kaya maglinis dito mga ganitong oras. Kasi ano eh, tawag dito, walang init. Malamig-lamig na ngayon. Put, bring mask, put!
خلي هذا رجال يجي قص هذا جال.
شوفي ka, mukali, شوفي وسخ.
هذا رجال يجي سوي.
لا، مو هذا مني، تحت، شوفي.
وين bring mask? بابا نايم. I don't have. انت في؟
لا، تحت ما في.
أنا check تحت cabinet.
Always في. Ako ang sipon ko nito. So guys, nandito ako sa kabila, hindi ako makita. So nandito ako. So, linis ko yung... Bel, kuha ka ng itim na plastic. Garbage bag na itim.
Saan?
Doon sa ano, sa stock room. Baho ng itim naman. Namatay na yung ano dito.
To, to. عشان واجد. Little tomar bring hada.
Cheese?
Cheese aswad. Magmask tayo, guys, kasi ano, kailangan. Dami alikabok. Kailangan natin magmask, doble mask. Ano, grabe ang dumi dito. Dapat kasi nililinis yan dito. Daming dumi dito. Ito yung trabaho natin. Umaga. Wala, nasugat ako. Sugatan ako, guys. Marites. Tapos, namatay, oh. <laughs> Namatay siya, namatay. Ano to, yung mangga? Patay na mangga to.
Hi, Pot. <laughs> Ay, di ba, asipag ni Pot-Pot manguha ng basura. Daming basura. Oh. Grabeng dumi, oh. Doon yan sa basurahan, Day.
Ito?
Oo, doon sa basurahan, oh. Kasi hindi yan dyan kukunin. Mamaya.
Akala ko kukunin din to.
Doble trabaho yan dyan mamaya. Doon yan sa basurahan. Mga marites, oh. Tapos na namin linisin. Ayan. Malinis na yung anuhan ng manok. Tapos doon, dito din, malinis na lahat. Tapos, <laughs> ito kayo ng gulo-gulo dito. Oh, sa'yo na, malinis na. Oh, malinis na lahat. Wala nang gulo. Dito yung alugbati ko kanina, di ba maraming dumi yan dito. May malinis na rin. Tingnan nyo. Wala nang dumi. Ayan, nilinis namin lahat to. Oh, ayan. O, di ba? Malinis na siya. Oh. Ay, thank you for watching, mga kamarites. Follow me for more videos. God bless us all.